Hoy, hoy, hoy mga KaPa-kels! Nakarating ka na naman sa tambayan ng mga lutang pero may ambag. Ito ang Real Talk ni Ate Pakels. Ako si Ate Pakels, ang bungising mong host na may kasamang sarcasm, konting pangaasar at isang kilong katotohanan. <laughs> Dito, kahit puro kalokohan, may life lesson sa dulo. Parang love life mo. Masakit, pero may natutunan ka rin, di ba? So remember, KaPaKels, sa tambayan natin may tawa sa umpisa, tapik sa konsensya sa dulo. Good morning, good afternoon, good evening mga KaPa-kels! Welcome na naman sa isa na namang araw ng tawanan, iyakan at syempre, real talk. Ako po si Ate Pakels, ang bungis-ngis niyong host na single pa rin hanggang ngayon. Kaya kung meron kayong kapitbahay na may motor, may trabaho, at may ngiti na parang buy one, take one sa Jollibee, send nyo na agad dito. Huwag nyo nang patagalin kasi baka maunahan na naman ako ng Grab driver.
Yes, at syempre hindi lang si Ate Pakels ang nandito kundi ako rin. Ang forever single, forever umaasa pero never sumusuko, Kuya Hopya po mga KaPa-kels. Dito lang sa Real Talk, walang judgment, walang filter, pero full of hugot at sarcasm. Kasi sabi nga nila kung hindi ka na makaka-relate, baka hindi ka na nagmamahal o baka matagal ka nang iniwan at hindi mo lang matanggap. <laughs>
Oo nga, kuya. At sa mga KaPa-kels na kasalukuyang nasa biyahe, nasa opisina, o nasa kusina habang nag-aalmusal, kapit lang kayo dyan. Huwag kayong masyadong ma-stress sa buhay. Remember, may mga taong iniwan ng mahal nila, pero at least hindi iniwan ng Jollibee ng gravy sa take-out, di ba? Blessings pa rin.
At sh- speaking of iniwan, grabe ate, ang kwento natin ngayong araw ay hindi pangkaraniwan. Hindi lang ito tungkol sa ex na hindi makalimutan, kundi tungkol sa pagmamahal na natuloy lang sa panaginip. Aba, ibang level. Kung yung iba pang Spotify playlist ng drama, eto pang Dream Interpretation Department of Psychology na.
Correct, kuya. Kaya mga KaPa-kels, ihanda na ang inyong kape, pandesal o kahit yung last two pieces ng hotdog sa ref, ha? Kasi pampainit talaga ng umaga ang istoryang ito. Pamagat palang winner na. Kabit ng panaginip. Diyos ko, kuya, kabit na nga panaginip pa. Kung sa gabi masakit ang ganitong kwento, paano pa kaya sa umaga na dapat fresh ka at ready to fight?
Pero syempre, gaya ng lagi nating paalala mga KaPa-kels, hindi lang ito tungkol sa chismis o drama. Dito, tatalakayan natin ng totoo, may halong tawa, may halong asar, at syempre may halong sense. Kasi kung tawa lang edi comedy bar to. Kung iyak lang edi drama anthology. Pero dahil real talk ni Ate Pakels ito, halo-halo, parang halo-halo sa kanto. Simple pero tatama sa init ng araw.
Kaya ayan na mga KaPa-kels, huwag na nating patagalin pa dahil ito na ang liham mula sa ating letter sender na nagtatago sa pangalan Dreamer Becky. Magandang araw, Ate Pakels at Kuya Hopya. Ako po si Dreamer Becky. Hindi ko tunay na pangalan. Siyempre kasi baka pag nalaman ng jowa ko na nagsusulat ako dito, eh baka magtulungan pa tayong mag-live action ng istorya ni Kabit. Kaya hayaan na natin ako si Dreamer Becky. Isang KaPaKels na gabi-gabi ay nakikinig sa inyo habang nakahiga at pilit tinutulog ang puso kong hindi mapakali. Kung tutuusin, hindi ko alam kung bakit ako nagsusulat. Siguro dahil wala na akong ibang mapagsabihan. Kasi ate at kuya, ang kwento ko parang hindi ko kayang ikwento kanino man. Kasi hindi ako proud dito. Pero to be honest, ito yung kwento na nagpapatibok pa rin ng puso ko kahit alam kong hindi dapat. Nagkakilala kami ni Mister Dream. Tawagin na lang natin siyang ganun kasi lagi ko siyang nakikita sa panaginip ko. Hindi sa tamang oras, hindi sa tamang sitwasyon. May pamilya siya, kumpletos rekados. May asawa, may anak. Ako rin may sarili akong pamilya. May mga responsibilidad, may mga taong umaasa. Pero may mga pagkakataon talaga rin na kahit bawal, kahit mali, may dumating na tao na guguluhin ka. Hindi ko alam kung anong magic meron siya. Basta tuwing kasama ko siya kahit saglit lang, parang buhay ulit yung puso ko. Parang ako ulit yung batang nagmamahal ng walang takot. Yung tipong kahit bawal, hinahanap-hanap pa rin. Sa realidad, hindi namin kayang ipilit. Alam naming pareho na hindi pwede. Hindi lang ito simpleng ayoko na. Ito yung hindi dapat. At dahil doon, natapos agad ang lahat bago pa man tuluyang magsimula. Pero ate, kuya, ang problema ko ay sa panaginip, hindi siya natatapos. Gabi-gabi siya yung bumibisita. Sa panaginip siya ang kasama ko sa mga lakad na hindi ko nagagawa sa totoong buhay. Nakikita ko siyang nakangiti, nararamdaman ko yung yakap niya, naririnig ko yung tawa niya. At alam mo yung masakit? Ang panaginip na ito parang mas totoo pa kaysa sa realidad. Kaya heto ang tanong ko sa inyo. Kasalanan bang hintayin ko na lang siya sa mga panaginip ko? Kasi sa totoong buhay, hindi na pwede. Pero sa panaginip, kami na ang nagiging magkaibigan, magkahawak kamay, magkaboses, magkayakap. Aaminin ko, ate kuya, nakakatakot din. Kasi baka dumating yung panahon na mas gugustuhin kong matulog kaysa mabuhay. Baka mas piliin kong manatili sa ilusyon kaysa sa realidad. At alam kong mali yun. Pero bakit ganun? Ang puso, ang kulit, ayaw makisama sa utak. Kaya nandito ako ngayon, humihingi ng payo kasi baka sa dami ng panaginip ko, nakakalimutan ko ng gumising. Lubos na nagmamahal at nalilito, Dreamer Becky. Grabe, Kuya Hopya!
Ang ating letter sender ngayong araw, si Dreamer Becky, may love story na hindi pangkaraniwan. Hindi na nga kabit sa realidad, kabit pa sa panaginip. Hoy, KaPaKels, ano to? New level ng relasyon? Kung dati may kabit ka sa barangay, ngayon may kabit ka na rin sa subconscious? Pak!
Tama ate, at yung mas matindi pa, parang mas masaya pa sila sa panaginip kaysa sa realidad. Ang sakit nun, yung tipong pagising mo, hindi siya yung katabi mo, kundi yung alarm clock na galit na galit kasi late ka na naman sa trabaho. Gusto mong bumalik sa tulog pero sorry ka na lang, reality check na agad.
Ito kasi, Dreamer Becky, hindi kasalanan ang mangarap. Hindi kasalanan ang maalala ang taong nagpasaya sa'yo even in your dreams. Pero kasalanan kung dun ka na lang titira. Kasi hello, hindi mo naman mababayaran ang kuryente gamit ang panaginip. Hindi rin mapupuno ang bigas sa kusina kung puro sana all lang. Ang ending, pati pamilya mo, pati sarili mo, kawawa.
Exactly. Sa totoo lang, okay lang na siyang bumisita sa panaginip mo paminsan-minsan. Para siyang cameo role, special participation. Pero wag mong gawing bida ang taong hindi mo naman makakasama sa reality. Tandaan, panaginip lang yon, trailer ng pelikulang hindi ipapalabas.
At kung balak mong hintayin siya gabi-gabi, aba, good luck sa eyebags mo. Kasi habang hinihintay mong dumating siya sa panaginip, may dumadating din sa realidad. Yung bill sa Meralco, yung deadline sa opisina, at yung asawa mo na nagtataka kung bakit lagi kang antok. Baka mamaya isipin ng misis o mister mo may third party ka, hindi nila alam, subconscious pala.
Alam mo KaPaKels, minsan kasi masarap yung bawal. Pero ang totoo, mas masarap yung payapang buhay. Kasi kung panaginip lang ang meron ka, ibig sabihin, hindi siya para sa realidad mo. At doon ka dapat mamili. Gusto mo ba ng ilusyon na pansamantala o realidad na may direksyon?
Kaya ito ang Real Talk Dreamer Becky. Hindi kasalanan na mamiss mo siya. Hindi kasalanan na siya pa rin yung bumibisita sa alaala at panaginip mo. Pero kasalanan kung hayaang kainin ka ng ilusyon hanggang makalimutan mong may totoong buhay ka pala. Masakit, oo, pero mas masakit pa kapag nakalimutan mong gising ka na pala.
At tandaan mo KaPaKels, ang panaginip pahinga lang ng isip. Pero ang buhay, yun ang laban ng puso. Kung hindi mo na siya makakasama sa realidad, baka kasi may ibang taong nakalaan para sa'yo na gising ka, hindi tulog. Baka siya ang dapat mong abangan, hindi si Mister Dream.
Oo nga, at kung gusto mo pa rin siyang makita gabi-gabi, edi matulog ka na maaga. Pero wag mong gawing mission sa buhay ang pagtulog para lang makasama siya. Kasi baka sa sobrang pag-idolize mo sa panaginip, pati alarm clock mo, iwanan ka. Kaya ito ang payo namin, matulog ka, pero gumising ka rin. At pagising mo, piliin mong mabuhay, hindi lang mangarap.
Tama ka dyan ate. Tandaan niyo mga KaPaKels, hindi lahat na nagpapasel sa panaginip dapat mong habulin sa totoong buhay. Kasi baka yung hinahabol mo, wala na talagang puwang sa kwento mo. Kaya wag nang umasa sa panaginip. Baka kasi pagising mo, andyan na yung taong talagang para sa'yo.
Ayan mga KaPaKels, natapos na naman tayo sa isa na namang kwento ng pag-ibig na pang M M K pero walang budget.
Si Dreamer Becky na kabit sa panaginip, nagpatunay lang na minsan masarap ang ilusyon pero mas mabigat pa rin ang realidad. Kaya huwag kayong matulog ng matagal, baka pati pag-asa niyo maidlip din. At kung wala pa rin dumarating, edi chill lang. Kasi sabi nga nila, may mga taong late dumating pero worth the wait. Parang order sa Shopee, akala mo di na darating, biglang nasa gate ng kapitbahay mo na. Surprise! Love has arrived!
Kaya mga KaPaKels, keep dreaming, yes, pero huwag kalimutan, mas mahalaga pa rin ang gising. Dito sa Real Talk ni Ate Pakels, tawa muna bago iyak at real talk bago ilublob sa drama. Hanggang sa muli, mga KaPaKels,
Keep it real, keep it fun, at syempre, real, talk,
Real talk, walang halong panaginip.
Oh, tapos na naman ang isa na namang episode ng Katotohanan with a Side of Sarcasm. <laughs> Kung natawa ka, napaisip o na-trigger, edi mission accomplished. Huwag kang madamot, i-share mo to sa tropang pa-victim at i-follow si ate para sa next na Real Talk Sesh. At syempre, KaPaKels, bago tayo magbabayi, dito sa Real Talk, di lang puso ang tinatamaan. Minsan, pati pride mo rin. Hanggang sa susunod, love you mga Marites with a purpose. Bye!